Good evening guys. Meron akong bagong ano, yung monocular night vision ko. Subukan ko to sa madilim kung ano ba yung maganda ba yung kuha sa madilim, yung klarong-klaro ba, clear ba yung kanyang IR, kung kuan ba talaga. Ito spot lang to. Yung kuan ko, yung binocular. Yan. Ayun, subukan ko sa dilim kung okay ba siya. Ito, kuan ko na. Yun ko yung IR niya. Kung maganda bang kuha madilim. Yan. Sobrang kuan talaga yung clear. Clear talaga. Yan. Kuan talaga yung sobrang maliwanag. Sa cellphone ko sobrang maliwanag. Yan. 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 Kuan talaga. Klaro-klaro sa madilim. Level 1 lang ito. Level C hanggang level 7 ang kanyang IR. Pupunta ko doon kung okay ba. Level 1 lang yun. Mag-spot ako kasi madilim. Saan ba yung spot ko?
Yan guys. Kitang-kita ba doon sa malayo? Malayo na yun. Parang yun, 100, hindi pala. Parang 50 meters. Ang layo. Pwede ito yung kuan, yung level 1 lang ito hanggang level 2 kung anong kuan, level 2. Ito level 2 to. Kanyang infrared level 2. Level 3 ko muna. Yun, level 3. Malakas ang level 3. Klarong klaro talaga oh. Grabe. Pwede ito pang ghost hunting. Pang ghost hunting to. Pwede ko gamitin ito pang ghost hunting. <laughs> Pero oh, grabe ang linaw talaga. Grabe, wala. Sobrang linaw. Level 3 ba ito? Balik ko sa level 1. Level 1. Yan, level 1. Yan. Level 1. Sobrang linaw talaga. Sige guys. Thank you. Salamat. And mayang gabi sa inyong lahat. Salamat guys. Okay, thank you guys.